Hi guys, ito na naman ako, rumaraket na naman. Ito kasi ang sideline ko. Nagtataka nga yung iba, nagba-vlog daw ako pero ba't kailangan pa daw magmanicure? Siyempre naman guys, hindi naman porket nagba-vlog marami ng pera. Pag mayroon kasing gusto magpa-cleaning, ayan, kinikliningan ko. Malaking bagay rin pambili ng bigas. Akala kasi ng iba kapag nagba-vlog ka, mayroon ng sahod. Wala pang sahod yan guys. Gumagawa pa lang kami ng content. Kailangan lang talagang sipagan gumawa ng content. Para magkaroon ka ng viewers kahit konti, maiipon mo rin yun. Kailangan lang kasi maipon yung 60K minutes. Kapag naipon mo na yung 60K minutes, hindi na nga hulugan na monetize ka na rin. Kailangan pa yan nilang i-review kung may mga violations ka ba. Kaya dapat pag malapit mo nang mabuo ang 60K minutes, siguraduhin mo na wala kang na-upload na may violation. Dahil kapag nabuo mo na yung 60K minutes, doon ka na i-apply for monetize. Kaya dapat talaga wala kang violation. Pagkatapos mo mag-fill up, hindi nangahulugan na monetize ka na. Antay ka na naman ng 2 weeks. Todo magdasal ka na na sana maaprubahan ka. Hindi naman talaga aabot ng 2 weeks. Base sa experience ko, 4 days lang nalaman ko na kung monetize ba. At ang palatandaan kung monetize ka na, magkakaroon ka na ng mga ads sa iyong mga video. Hindi ka naman talaga i-message ni Meta na monetize ka na. Tapos di mo na rin doon makikita ang tinginan mo ng views. Yung gaya sa 60K minutes kung saan ka nag-iipon. At pag oras na napatunayan mo na na monetize ka na dahil may mga ads na yung video mo at meron ka na rin tinginan kung magkano ang na-earn mo, ang ibig sabihin ay monetize ka na talaga. At pag na-monetize ka na, hindi na nga hulugan na may sahod ka na niyan. Nakabase pa rin kung ilan ang viewers mo at mga ads mo. Doon malalaman kung magkano ang sasahurin mo. Makikita mo kung magkano ang ma-earn mo araw-araw. Kailangan mo pa rin mag-ipon ng views. At nang sa ganon, makaipon ka ng ma-earn mo. Huwag mo ring asahan na malaki ang masasahod mo. Siyempre, bago ka pa lang. Huwag nating asahan na magiging kagaya tayo sa ibang sikat na vlogger or content creator. Yun kasi mga sikat na sila. Kaya yung mga nagsasabing marami akong pera, sana itong video ko na to ay mapapanood nyo. Na hindi lahat ng vlogger or content creator ay maraming pera. Yan ay nag-iipon pa lang yan ng views. Tulad ko dahil nahack ang dati kong FB. Yung dating monetize ko na na FB page. Bale, ito na yung pangalawa kong FB page guys. Akala kasi ng iba kumikita na ako, malaki na ang kita ko sa pagbablog. Nahack kasi ang account ko yung una. Kaya panibago ulit ako ng Facebook. At nag-ipon pa lang ako ng views. Kailangan ko pa makabuo ng 60K views. Hindi porket vlog ng vlog ako, gumagawa ng content, ay may sahod na ako. Wala pa po. Sana po wag kayong magsawang sumuporta sa akin. Thank you. God bless us all.